Hi guys! Ngayong araw, ipakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ni Ivana Alawi.
At ngayon guys, nandito na tayo ng ating Social Blade. Ang gawin natin ngayon is punta tayo sa channel ni Ivana Alawi. Pwede rin gamitin ang kanyang channel na pangalan at pwede rin yung link na pwede natin i-connect dito ng ating Social Blade. At ito na yung guys, yung Social Blade ni Ivana Alawi. Meron na po siyang nineteen M plus na subscribers at saka meron na din siyang one point seven billion na views mga guys. At ngayon, scroll down natin siya at punta na tayo dito na kanyang estimated earnings. At ito po yung estimated earnings niya mga guys, seven point nine K. At meron din siyang one hundred twenty-six K, yung pinakataas na estimated earnings niya. Pero hindi po ito ang ating gagamitin guys, kasi hindi po yun ang tama na pwede natin siya magamit sa pag-calculate. Ang gawin natin dito is yung pinakamaliit na earnings ni Ivana. Ito po ang gamitin natin sa pag-calculate guys or computation. Yung pinakamaliit niya na earnings, ang gawin natin dito guys is i-times three lang po natin siya para makuha natin yung kabuuang monthly earnings niya. At ito na yon yung earnings ni Ivana guys. At i-times po natin siya sa dollar value into peso. I-times po natin siya sa fifty-five point seven one. At ito na yan ang resulta guys. Napakalaki talaga yung monthly earnings ni Ivana Alawi guys. Oh. Umabot siya ng one point three million ang kabuang sahod ng isang buwan. Hindi naman totally na gaano natin ma-perfect yung ating computation mga guys, kasi stalker lang po tayo. At least makuha po natin yung pinaka-sure na estimated earnings niya. Yung hindi na siya bababa. Yung sobra nito pataas, hindi natin siya makuha kasi stalker lang po tayo mga guys. At least makuha po natin yung pinaka-sure na estimated. At ngayon, kung gusto din natin i-calculate yung kanyang yearly earnings mga guys, same procedure lang po doon ng ating monthly earnings. Yung pinakamaliit na earnings niya, yung estimated, i-times three lang natin siya ulit. At pagkatapos natin siya ma-times three, i-times po natin siya sa dollar value into peso para makuha natin yung kabuang earnings ni Ivana Alawi, yung kanyang yearly earnings. Times na po din siya sa fifty-five point seven one. At ito na po yun guys, Yung total niya, yung kabuuang estimated earnings niya, yung kanyang yearly earnings. So hindi naman talaga totally na ma-perfect natin guys, no? At least yung pinaka-sure makuha po natin. Yung sobra pataas, okay lang na hindi natin siya makuha kasi stalker lang po tayo mga guys. At take note po mga guys, hindi po base yan sa dami ng subscribers ang pagbablog. Walang kwenta ang maraming subscribers kung yung views natin is humihina na at bumaba na. Ang mangyari guys, bumaba din ang ating earnings kapag humihina din ang ating views hanggang sa mawala. Yan po ang totoo mga guys. Thank you sa panonood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.